Guys, ipapakita ko sa inyo yung tambayan namin. So, ito po yung tambayan na tinatawag po namin. Diyan po kami tumatambay. Dito po kami kumakain ng breakfast. So, pagkagising ko, dito po ako pumupunta at nagkakape habang pinapanood kong sumikat yung araw. Kasi sa umaga, malamig po dyan kasi walang araw. Pero ngayon po, sumikat na yung araw, kaya medyo mainit na dito. So dito po kami madalas tumatambay ng aming kapitbahay tsaka mga kapatid. Tapos dito din po ako madalas gumagawa ng aking informative vlogs. So ito po yung aming tambayan dito sa Pilipinas. Kapag sa umaga po at sumikat na yung araw, syempre mainit na po dyan, hindi na tayo makakatambay. Kaya dito naman po kami tumatambay. So dito. Dyan. So kung makikita nyo, meron po ditong upuan. So dahil mainit doon sa harap, dito kami sa gilid tumatambay pag hindi mainit. So yan. So ganito po yung itsura ng aming bakuran. Anong masasabi nyo guys sa aming bakuran? So kahit saan ka tumingin, <laughs> palayan po yung makikita ninyo. Pero okay po, sakto po sa akin dahil gusto ko po yung ganito na tahimik, huni lang ng ibon, kahol ng aso, tapos ng kambing yung maririnig ninyo dito. At saka yung kapitbahay ninyo. Opo, meron po kaming kapitbahay dito. So yan po yung aming bahay. At ito po yung aming mga kapitbahay. Yan po yung harap ng bahay namin. Tapos yung mga kapitbahay po namin. Welcome sa bukid.